Ano po ang pinagkakaabalahan nyo sa buhay bukod sa panonood ng Eat Bulaga?
Dahil po, ay araw-araw po kami nanonood niya.
Opo, ano po? Ano
Ano po, yung nag-aalaga po ako ng apo ko.
Ilan po ba ang po ninyo?
Bali po lima, yung dalawa po sa nanay, yung kasi po, yung asawa, <laughs> may asawa pong iba yung anak ko ngayon.
Hmm. Oh.
Mayroon na pong apat na anak.
Binarites mo po yung anak mo. Huwag na. <laughs> Kayo ba may asawa pa?
Meron po.
Ilang taon na yung asawa ninyo?
Mas matanda po ako doon ng tatlong taon.
Sa mga seventy-one.
Opo.
Oh, retired na rin si mister.
Opo, opo. Dalawa po kami.
Okay. So ano pong uh, <laughs> ano pong uh, balak niyong gawin sa mapeperapi niyo sa araw na to?
Eh, pambili ko po ng ngipin.
Ha?
<laughs>
Ngipin, bossing.
Eh sana sumulat kayo sa Dear Eat Bulaga.
Wala pa po ngipin!
Sumulat kayo sa Dear Eat Bulaga.
Opo.
Andahin natin napaayos sa mga ngipin. Oo.
Smile nga, Mami. Smile. Yeah.
Eh.
Ikaw talaga, Ryzza Mae.
Eh.
<laughs> Yung white ko kay Bossing. <laughs>
Okay. Ah, eh, pa paano? Simulan na natin ang uh, Peraphy ninyo.
Opo!
Okay, doon po tayo.
Opo!
Dalawang desisyon lang ang pagpipilian nyo, ha, Nay. Pataas at pababa. Para sa mga cards na may hatid na swerte, narito ang Singing Queens.
You keep behind closed doors. Every time I see you, I die a little more. Stolen moments that we steal as the curtain falls. It'll never be enough. It's obvious you're meant for me. Every piece of you, it just fits perfectly. Every second, every thought, I'm in so deep, but I never show it on my face. But we know this, we got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. Why can't I say that I'm Love, I wanna shout it from the rooftop. I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. Why can't we be like that? Wish we could be like that.
Pataas o pababa?
Kaya mo yan po, Lola.
Diskarte mo.
Kung ano po yung diskarte ninyo.
Isipan mo mabuti po.
Sige, kaya niya yan.
Sinabi niya kanina.
Pataas!
Yan!
Yan ang sinabi niya kanina eh.
Iba, iba, si nanay eh. Lahat ng nasa likod namin, puro pababa eh. Pero siya, pataas!
Taas!
Tignan natin. Tama kaya si nanay? For three thousand pesos, pataas nga kaya. Singing Queen Anne, patingin.
Pataas! Pataas!
Pataas!
Pataas!
Pataas! Pataas!
Pataas!
Pataas!
Pataas!
Pataas! Pataas!
Sabi sa'yo, buena si nanay eh.
Ano, natahimik kayo.
Lahat ng ngingi.
Ngingi, pababa, pababa, pababa. Para pagalit pa yung isip, pababa.
Galit pa eh, no?
Oo, oh, nangangalit, parang mabibiyak ng ngipin. Pababa.
Ay, napahiya sila kay Nanay Franz.
Okay. Meron na po kayong eighteen thousand pesos.
Wow!
Ang card nyo ngayon, ten watermelon. Swerte kayo sa three thousand. Tatlong libo ulit.
Wow!
three thousand. Ano po kaya ang susunod na card? Pataas o pababa?
Pababa! Pababa!
Pababa! Sabi ni Nanay, pababa! Karagdagang tatlong libo. Pababa ba yan ang patingin?
Pababa. Pababa.
Pababa! Pababa!
Pababa. Pababa. Pababa.
Pababa!
Ayun.
Masayaw pa, bossing! Wow! Tumatalon!
Four pineapple!
Wow, mami!
Wow, lakas!
Salamat po!
Meron na po kayong twenty-one thousand pesos. Ito na, Nay. Dito na mabubuo ang ipin ninyo. Kapag tama kayo dito sa last card, wala pang mali, ha?
Wala pa!
Wala pa po, bossing.
Ayokong tanungin.
Quiet, Tito Sen. Tito Sen, huwag ganun.
Wala.
Wala, wala. wala Wala magtatanong.
My shield our lips.
Nanganga siya kay nanay.
Kapag kayo ay tama dito sa last card, pataas ang pera mo. Yung twenty-one thousand magiging forty-two thousand pesos. Pero pag nagkamali ka, kalahati lang ng ngipin nyo magagawa.
Bossing! Half lang po.
Na-imagine ko.
ten thousand five hundred. Okay? Ang card niyo po ngayon ay four. Pineapple. Ano po ang tingin nyo sa next card? Pataas o pababa?
Pataas!
Nag-iisip eh. Pinakikiramdaman niya mabuti. Tingnan nyo. Oh, ha?
Magkakangipin ako! Pataas!
Pataas daw! Ang swerte nyo kaya, Nay Franz. Pababa o pataas? Sige, Queens, pasok.
Ako!
Sino Singing Queen na sa tingin nyo ang may hawak na card na pataas? Hawak kaya ni Singing Queen Eunice?
No matter what I do, oh, all I think about is you. Oh, Even when I'm with my boo, oh, yeah, you know I'm crazy over you. Oh, No matter what I do, oh, all I think about is you. Oh, Even when I'm with my boo, oh, yeah, you know I'm crazy over you. Yeah.
Or si Singing Queen Jean.
Pababayaan mo kayang masayang lahat mga gintong araw nating nagdaan? May halaga pa ba sa atin ang pag-ibig kung puso at gabi magsinglamig?
Alam, alam na alam nyo, no?
<laughs>
Ang galing eh.
Mami Francine, pwede rin po si Singing Queen Sam.
Huh?
Uy!
Uy! Ano to?
Hey baby, even though I hate you, I wanna love you. I want you, and even though I can't forgive you, I really want you. I want you. Tell me, tell me, baby, why did you leave me? 'Cause even though I shouldn't want it, I gotta have it. I want you. Head in the clouds, got no weight on my shoulder. I should be wiser, realize that I'm getting
Wrong without you. I got one less problem without you.
Sino ba? Hindi ka naman galit, ha?
Hinahamon, bossing.
Ah, da, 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 da.
Ano yun, friend?
Nadala ako doon sa kanta.
Nabitin ba siya? Nabitin ba?
Sorry.
Ito dalawa to parang tinutupak na, ano?
Ramdam mo?
Ah, <laughs> pasing ko lang eh. Okay, next.
Pwede rin po si Singing Queen K Z.
I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay Won't you listen to my heart? Oh, my heart.
Galing. Galing, galing. Kayo, Nay. May team song ba kayo ni tatay? May team song kayo?
For sure, meron yan, Mami.
Wala.
Sa Karen Carpenter.
Ano, no?
Kay Karen Carpenter po.
Kay Karen Aistrup o Carpenter? <laughs> Ano pong kanta yon?
Yung such a feeling coming over.
Top of the world.
Ah, Top of the World.
Oh, top of the world, bossing. Music! Go, Mami!
Let's go!
I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love puts me at the top of the world.
Do, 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 do. Yeah.
Magkakangipin na ako. Babalik ako rito.
Kiniklaim eh.
Babalik kayo, ha?
Opo.
Pakita niyo sa amin yung napakaganda niyong ngiti, ha?
Opo.
Ah, sige po. Pili na po kayo ng Singing Queen. Eunice, si Jean, si Sam, o si Casey. Yung sa tingin niyo may hamak na pataas.
Si Sam po. Si Sa- Ito po, si Sam.
Sino?
Si Sam po.
Si Sam pa rin?
Opo.
Si Sam.
Opo.
Pinili niyo kanina, si Sam.
Si Sam.
Si Sam pa rin.
Opo.
Okay, Sam, sige, magwala ka na. Crabwalk.
Tumpak.
Oo, oh, oh, oh.
Nagwala ka.
Magwawala talaga.
Mas sakit pag nangagat. Ow!
Kung si Eunice ang pinili ninyo, eto sana yung card ninyo. Pataas ba yan? O pababa? Hinahanap ni nanay ay pataas. Oh!
Naku, buti na lang.
Ako, mabuti na lang.
Buti na lang.
Four watermelon.
Disgrasya tayo ron. Kung si Jean ang pinili ninyo, eto sana yung card ninyo. Pataas ba yan o pababa? Ay!
Ay!
Sayang.
Ten bananas.
Sayang, sayang.
Bossing, kinakabahan ako, bossing.
Oh.
Uh.
Tagilid, oh.
Kayo ba'y sigurado na sa pinili niyong si Sam?
Palit! Palit!
Pwede pa.
Ay, nagsisigawan ng palit.
Ah, gusto mo makinig sa amin dito? Ah, Cho, ano sa palagay mo? Wala.
Wala. Nasa sa kapili niya yan.
Wala ka sa opinion. Ikaw, Tito Sen.
Sama na kutob ko eh.
Masama kutob mo kay Sam?
Yung ipin eh.
Gusto niyo po bang magpalit?
Mami, sige na. Palit kasi yung kanta ni Sam, Problem. Yan yung title ng kanta.
Mami!
One last, one last problem. So, problem yan. Palit ka na.
Galing, galing si Tasya. Galing, Tas.
Gusto niyo po magpalit? Pagpalitin.
Sige po! Palit!
Sige raw.
Palit!
Casey, Sam.
Palit!
Double crab walk.
Isan!
Takitong, kitong,
Yeah!
sa dagat, masakit pangangagat. Aw, aw! Nako!
Bakit ka nagpalit, Mami?
Yun na nga eh!
Ano ba?
Bakit ka nagpalit?
Kanina palit kayo ng palit, tapos kayo nagpalit.
Ba't nagpalit? Bossing, kinakabahan ako, bossing!
O, tignan natin kung tama.
Hindi na.
Nagpalit siya, pinalitan. Ang una niya pinili ay si Sam. Sam, patingin nga ng card na hawak mo. Pataas pa yan o pababa? Ang hinahanap ni nanay ay pataas. Kalma lang. Kalma lang, kalma, kalma, kalma. Kalma lang, wala pa, wala pa, wala pa.
Teka, teka,
Wala pa, Mami!
Wala pa.
Baka do-
Hindi pa natin alam kung tama yung, uh, kung ano itong hawak ni Casey.
Yes, Mami!
Baka, baka dos yan, baka dos ha?
Tama yung nagpalit kayo. Dahil kung hindi kayo nagpalit, pababa.
One mango.
Ang hinahanap niyo po ay pataas. For forty-two thousand pesos. Or ten thousand five hundred.
Pataas!
Para sa ipin ni Nanay Francine.
Pataas!
Pataas na yan, Casey. Card reveal!
Pataas! Pataas!
Pataas! Pataas!
Yes! Salamat po! Salamat po!
Nay, panalo kayo ng forty-two thousand pesos!
Big, big, big! Big, big, big!
Ah.
Total, eh, naka-straight siya. Di ba pag nakaka-straight, binibigyan natin ng premyo?
Oh. Oo nga.
Straight eh.
May dagdag na premyo pa.
May dagdag na premyo ang Eat Bulaga.
Magkano?
Eat Bulaga na, kakausapin ni Alan ang magpapagawa ng ipin niya.
Oo, oh, yun naman pala eh.
Yung gagawa ng ipin mo na, huwag mo nang galawin yung premyo mo. Yung gagawa ng ipin mo, yung gumawa ng ipin ko.
Wow.
Salamat
Ano
Nako.
po, Kuya Alan!
nalalaglag? Hindi pa naka-implant yun. Eto, ano gano'n? Ah, hindi na tatanggal, Nay. Oo.
Oh, ayun ah.
Sabi, puwera lang ilong ha, puwera ilong ha.
Oo, Nay. Ngipin lang papagawa, ang ilong hindi.
O, ipin lang.
Love you, Nay.
Nadinig nyo na eh.
Pinaiyak mo kami.
Salamat po, Kuya Alan!
Ayan nga, forty-two thousand, itago nyo na para sa inyo ni Mister.
Salamat po! Opo.
Tsaka para sa mga apo. Eat Bulaga na po ang magpapagawa ng ngipin ninyo.
Opo! Eat Bulaga! Salamat, Eat Bulaga!
Congratulations. Congratulations, Nay.
Salamat po.
Congratulations, Mami Francine! At up next, Dabarkads, laro ng mga henyo, Give Me Five! <laughs> Sa pagbabalik namin dito sa Eat Bulaga!
Pagbalik nyo, may ipin na kayo. Top of the world, top of the world. Okay?
Down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world.